Nais ng ilang mambabatas na paimbestigahan ang nangyaring pagtatayo ng resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Ang pamahalaang panlalawigan naman ng Bohol, binigyang diin na dapat nakaayon sa patakarang ipinapatupad sa Chocolate Hills bilang isang UNESCO Global Geopark. Si Rod Lagusad sa report.
Kasunod ng batikos sa nag-viral na resort na itinayo sa Chocolate Hills, nais ng ilang mga mambabatas na paimbestigahan ang nasabing issue. Sa Kamara, maghain ng resolusyon ukol dito si House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo sa Lunes.
May palusot pa nga ako nakita eh. Kasi nabili niya din pagmamayari. I don't give a crap kung yan po ay binili mo. Maski na binili mo yan, pag-aari pa rin niya kahit papano, sinabi na nga national heritage. Huwag mong tayuan ng kung ano-anong kabalbalan yan. Kasi nga po, iyan po ay para hanggang sa susunod na henerasyon.
Sa bahagi ng Senado, pabor naman si Senator Robin Padilla na magkaroon ng pagdinig kaugnay nito.
Nag-forward ako eh kay Ma'am Nancy eh. Siya yung sa tourism eh. So, sana magkaroon ng pagdinig. Kasi kailangan natin madinig kung ano yung mga tiga-Bohol. Kasi sila nag-approve nun eh. Inuupakan na nga yung mga barangay captain, kawawa din. Pakinggan natin sila. Para sa akin, reserve, ano yun, reserve area yun. Di ba? Parang karoon ng swimming pool, parang hirap imaginein, boss. Pero siyempre, kailangan natin pakinggan yung mga tiga-Bohol. Lugar nila yun.
Dahil kung tatanungin ng probinsya, minimal na development lang ang nais nila.
Sa viewing lang, no? For viewing lang. Kasi we have environmental laws naman for, we have NIPAS Act, we have environmental laws for the preservation and conservation of our heritage site, no? The Chocolate Hills. So, kailangan ang DENR should religiously and seriously enforce that.
Binigyan din ng probinsya na dapat nakaangkla ang mga pulisiyang ipatutupad sa Chocolate Hills bilang isang UNESCO Global Geopark.
The part of the province, to be frank about it, we were not apprised that there was a temporary closure order that has been served. No, wala. Because there was no official reply to our recommendation. However, the province will always coordinate with the DENR.
Ayon kasi sa Department of Environment and Natural Resources, Setyembre pa ng nakaraang taon nang maglabas ng temporary closure order para sa resort. Una nang sinabi ng resort na susunod sila sa DENR kaugnay ng temporary closure order. At habang sarado, magpapatupad naman ng resort ng iba't ibang inisyatiba para mas maging sustainable ang kanilang resort habang ito ay sarado. Humingi din ng paumanhin ang resort sa publiko at anila kaisa sila sa pagkakaroon ng isang sustainable resort sa hinaharap. Una nang binawi ng lokal na pamahalaan ng Sagbayan Bohol ang business permit ng resort. Sa panayam ng programang Punto Asentado Reload, sinabi ng LGU na Miyerkules pa ay kanila nang kinansela ang business permit nito.
We have not received any official copy of the temporary closure order ng DENR. We have just learned it actually from social media na meron na palang temporary closure order. Sa amin kasi, upon learning that there is now a temporary closure order, In 2023. Sana kung meron lang kaming kopya noon.
Sa bahagi naman ng Department of Interior and Local Government, ayon kay Secretary Benhur Abalos, kanilang titingnan ang posibleng pananagutan ng mga lokal na pamahalaan sa lugar. At kung sakaling may makitang kapabayaan o irregularidad sa bahagi ng mga lokal na opisyal na may responsibilidad na pangalagaan ang kanilang nasasakupang lugar, ay hindi sila mag-aatubiling maghain ng kaso laban dito. Ayon sa kalihim, sa ilalim ng Local Government Code, bahagi ng mandato ng LGU na mapabuti ang karapatan ng publiko sa pagkakaroon ng balanseng kapaligiran. At kung hinayaan na magkaroon ng konstruksyon sa isang protected area, anya pasok ito sa responsibilidad ng LGU. Ang Chocolate Hills ay naideklara bilang protected area noong 1997 sa pamamagitan ng Proclamation No. 1037 na inilabas ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.